Ang tungkol sa paghahari ng Diyos. Minsan, tinanong ng mga Pariseo si Jesus kung kailan magsisimula ang paghahari ng Diyos. Sumagot siya, "Walang makikitang palatandaan na nagsisimula na ang paghahari ng Diyos. Kaya walang makapagsasabing, dito maghahari ang Diyos o doon siya maghahari, dahil naghahari na ang Diyos sa puso ninyo." Pagkatapos sinabi niya sa mga tagasunod niya, "Darating ang panahon na gugustuhin ninyong makita ako na anak ng tao, kahit isang araw lang, pero hindi pa iyon mangyayari. May mga magsasabi sa inyo, naroon siya, o nandito siya. Huwag kayong sasama sa kanila para hanapin ako. Sapagkat ako na anak ng tao ay babalik na tulad ng kidlat na nagliliwanag sa buong kalangitan. Ngunit kailangan muna akong dumanas ng maraming hirap at itakwil ng henerasyong ito."